So ayan guys, good morning, good morning guys. Uh, uh, kita sa inyong lahat, Team Jeorgina. Uh, andito tayo magtam magpandaw tayo sa nilagyan natin traps. Panghuli ng alimango. Alright, dito sa kasuksulukan ng Kabakawan. Okay. Testing natin na guys kung pakaya bang ating cellphone. Kasi ako lang mag-iisa ng mag dala nating cameraman. Okay. So mahirap talaga guys mag mag solo solo ng tawag dito. Mag solo solo tayo. Malayo malayo pang ating pupuntahan. Oh, hindi man hindi man gaano kalayo. So ayan. Okay. Yung naka-green. Yan ang traps natin. Okay, dalawa. Dalawa oh. Alright. Dalawa sila guys. Dalawa sila. Oh. Ayun oh.
Dalawa na yata. Dalawang may laman. Agay! Anak ng tukwa. Tapos dito, dalawa din. Ah, ba? Okay lang dalawa, tatlo. Oh, di ba? Tatlo sila. Tatlo sila. Ha? Oo. Tatlong suga-suga. Mahirap talaga guys. Kapag mag-vlog-vlog tayo dito. Harapan tayo dito. Harapan tayo mag-content. Na ah, ako lang isa mag hawak ng cellphone natin. Pero laban din. Mm. Meron dito din oh. Tatlo din sila oh. Mm. Oh, di ba? Uh, tatlo. Yun po ang tinatawag sa amin suga-suga. Wala kayong alimango ngayon. Kung meron mang maligaw ng alimango, jackpot lang. Jackpot ka talaga. So dito, dito natin ilagay. Alright.
Nandun ang isa trap oh. Pero yung isa nandun sa ah, nandun banda. Nandun. So unahin natin dun sa malayo-malayo guys. Okay. Wala siyang isaktong agianan. Dito tayo nag, nag yung nagpirma yung video ninyo nakita, ah, dito din. Wala man goy isaktong. Ah, wala ay agianan guys, kaya ano lang, akit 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 muna tayo sa mga kakahuyan. Okay? Sa may gamot-gamutan. Sa gamot-gamot lang tayo maglalakad guys, ha? Kasi yung isa niya, niya. Pero hindi natin alam kung meron bang, uy, akala ko alimango. Yan pala, sugasing lang. Apat, tatlo. Para yatang ah, ah, oh. Okay. Tatlo sila. May pang-apat yung makahilo. Mm. Oh, dito tayo.
Ito, isa lang. Isa lang oh. Dito may daan, may daan-daanan siya. Kaya okay. Uba. Daghan kayong kasago. <laughs> Isa. Ito ka. Yung pantali natin. Ito yung pantali natin. So, mamaya na yan. May isa pa dito. Uh, may isa pa dito guys. May isa pa dito. Dalawa. Dalawa sila. So, yung panghuli natin nito, yung trap natin dito is so, walo ka walk. Tapos sa kabila naman. Nandun sa kabila. Nandun yung walo. Alright. Yung huli natin guys. Eh, dalawa lang. Alright. Dalawa lang.
Alright. Meron na dito. Ito yung pangalawa, yung isang sa kabila guys. Yung walo din ka-trap. Ang problema lang, oh, meron bang laman? Wow! Dalawa din. Hindi naman sisiro guys. Aba, dalawa. Yung isa maliit lang. Ayan, ulam pang ulam lang din yan. Maliliit na pang ulam. Tapos yung isa, nandito din. Meron kasi isa dito. Ilagay natin. Ano na? Tatlo din. O, diba? Tatlo din. Tatlo din. <clears throat> Asay, diba? Tatlo. Tatlo din guys. So, di ba masisiro?
Tapos nandun sa kabila. So dito natin. Dito tayo. Dami pa lang mga ano ito, lalagyan ng mga traps. Pero okay na yun. Yeah. Okay lang yun. At least ah, marami tayong huli. Ito din. Oh, meron din oh. Meron din. Uy, lima. Milagro ah. Lima. Pero hindi yan nakakaya tong isa. Ah, di ba? Hindi yan ka, hindi kaagbat yun tong isa. Dati natin. Ano sila? Pito. Ngayon lima lang. Ha? Di ba? Dami oh. Lima. Sana all. Sana all lang ganito na lang palagi guys ba? Yung mahuli natin para marami tayong mahuli na suga-sugasin. Alright? So, apat pa to. Mayroon pang apat yan. Yan sa mga paligid-paligid. Sa kapaligiran lang yun natin nilalagay yung panglimango natin. Dito. Dito yata yan natin. May isa din. Ito agianan din guys. Pero okay na. At least malaman natin. Okay. Malapit lang yan. Nandyan dyan. Tapos banda dito. Para hindi tayo mat para mala, madali lang natin mahanap. Ito yung zero. Bawi din. Ano, ah, hindi di zero. Meron dalawa oh. May dalawang huli natin. Oh, di ba? May dalawa. Ah, hindi na zero. Akala ko zero. Posible naman ma-zero. Walang zero-zero sa atin. Walang bitlog-bitlog. Dahil hindi tayo kumakain ng itlog.
Yung isa. Dito na. Oh, diyan. Uban-uban po ka diyan ay. Hindi mo pag-ibantay na itong panggal na to to. Uban-uban ka ha. Saan kaya yung iba? Ano doon? Yes, malapit pala. Hindi ko natingnan. <laughs> Para yata. Kung walang kahoy, <laughs> isang hakbang lang. <laughs> Nilagayan natin isang hakbang. Kaloka talaga to. Ay na. Apat. O, di ba? Sino makalain natin? Apat sila. Apat sila guys, apat. Ah, di ba? Ha. Di ba apat? Apat sila. Ito, dalawa. So, ayun guys. Ito yung huli natin, alright? Ito yung last. Ito yun. Ito yung last na hinuli natin. O ito. O liga ito. Apat. Tapos yung pangal na to. Ayan. O, di ba? Yung huli natin. Yung tinatawag sa amin yun, ang sintawag, tinatawag sa amin suga-suga. Yung pula-pula yung mata. Alright, dito din. Alright.
Mm-hmm. Alright. Yan. So, pataob na din yung tubig. Alright. So, ayan guys. Hanggang dito natin thank you. Ah, hanggang, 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 hanggang dito natin video guys. At maraming maraming salamat Team Jeorgina, founder Bossing Silumakang, mega large shout out. Ang aming advisor Ninang Mills, mega large shout out. Ang aming secretary Andrea Galagati, mega large shout out. Ang aking Mami Bina Mulato, mega large shout out dyan. At sa buong Team Jeorgina, mega large shout out sa inyong lahat. Hanggang dito ating video. Thank you for watching. Bye-bye!